Morning. Ah, good morning, good afternoon na pala mga kauragon. So, dadaanan natin ito mga kauragon, isang ah, galing kami dito, yan. Nag-adventure tayo dyan at kinuha na natin ng clips at nag-video tayo. At ito yung pinuntahan namin dito, yung napakahaba ng long ride namin papuntang Bugulataw. So na-amaze ako mga kauragon kasi may nadaanan tayo dito sementeryo na nasa tabing dagat na nasa likod nito.
Uy, may ano na ng ahas. May linuhan ng ahas, mga kauragon. Tinirana na ng ahas. Cobra pa naman yan. Yan o. Ginawa ng tirahan ng ahas tong nitso. Na ng ahas talaga mga kauragon. Oh. May ahas dito. Katakot. Dito tayo. Kami manuklaw ng ahas dyan. So, malawak din siya mga kauragon. Kaso grabe na anda mo mga kauragon. So, hindi natin maakyat. Hmm. Baho. May bumubulong. Bumubulong sa loob ng nitso. Wasak-wasak na. Oh. Grabe. Mga kauragon, ah, hindi na natin inakyat. Tingnan natin ulit. Hindi na sana ako aakyat kasi tingnan natin ulit. Kasi may nakita akong daan dito. Eh. Yeah. Yeah po. Sementeryo sa gubat.
Ito lang yung malinis dito mga kauragon. So dyan sa part. Grabe na yung damo. So dito lang yung part na malinis. Tara. Ayan mga kauragon, baba na ako. So kinuha lang natin ang camera. Tiningnan lang natin. Wow, wow, wow. Oh. Dulas ng paa ko. Tsinelas ko. Ah. Yung kasama natin, <laughs> iniwanan na ako. Takot ata sa ano yun, sementeryo. Ang layo na oh. Nawala na. Iniwan ako. So ayun mga kauragon, lalakad na tayo dito. At tiningnan lang natin yung sementeryo dito. Sa gubat. Dagat. So long ride na naman. Balik. So hindi ko nakukuha na ng camera yung pabalik mga kauragon. So tuloy-tuloy na tayo. So tuloy-tuloy tayo pa uwi. So may mga beach din dito, yan, mga resort. Resort resort din, maliliit. So tinatanong sana natin kung anong history ng yan, bagapuso na yan, tinatawag na bagapuso. So hindi nila alam, kahit yung matanda rito na mag-asawa, hindi nila alam yung history. Pero yung mga ninuno daw nila, yun ang nakakaalam kung anong istorya talaga ng bagapuso na yan. Kasi kagaya ng Daroanak mga kauragon, meron yung history ang Daroanak. Ah, kaya yung big vlogan natin na nag-overnight challenge kami, Daroanak, may history yun. Ito, kamukha ng Daroanak, kaparehas. Pero pag nasa side ka, ang forma niya talaga ay parang yung puso na palabas, pabunga pa lang. Kaya nga tinawag na bagapuso. Pero pag nasa harapan ka, yon, ang forma niya ay parang Daroanak nga. Yan. So naglalakad na ako mga kauragon. Uh, maraming salamat sa patuloy na suporta at pagtangkilik sa ating YouTube channel, Vince T V Vlog, at sa aking Facebook page, Father and Daughter T V Vlog. Sa madami pa tayong pupuntahan ng mga lokasyon at maraming marami pa tayong mga iba vlog na iba't ibang magagandang lugar. So stay tuned lang kayo lagi at yon, ito yung lingkod, Vince T V Vlog. Maraming salamat.